Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, sa larangan ng espiritual na rin po at so ngayon po at nakahuli po ako, nanghuli po ako ng isda. Ang laki po, medyo may kalakihan rin po nahuli ko tilapia oh. Ito na malaki-laki na. Ay! <laughs> Natalon-talon pa po. Ayan po mga kapatid oh. Buhay rin po pa yan mga kapatid, kakahuli ko lang po yan. Itong malaki na to. Ito rin po yung mga kapatid, isa rin po dito. May nahuli rin po ako dito. Kakaiba rin po yan dito. Pero kukunti pa lang nahuli ko. Kasi doon mas marami rin doon banda yung doon banda po sa doon banda sa area. Doon po doon. Noon kasi po mga kapatid, nahuli po ako kaso medyo may kaliitan rin po. Dito parang lalaki talaga ng mga isda rin po dito banda. Dito banda sa area na to. Dito tingin ko marami, medyo may karamihan rin dito. Pag sa mga kahuyan, marami dyan. Mga sumisiksik yung mga isda rin po dyan. Ay, panigurado yung si tatay, may marami na huli rin po yan. Ay, may umano rin dito. Ay, ito, ang laki rin na medyo na. Ito yung kakaiba rin na huli ko rin dito. Sa lahat rin po mga kapatid. Nasa bayon. May, yung mahaba siya. Yung pang ano rin po to yan. Sa mga dagat po to nahuli, mga gantong isda rin po mga kapatid oh. Kaya buhay po yan, tumigas na rin po yan eh. Yan, nahuli ko rin po yan mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, eh, yun po yung mga bangka rin po yan dito. Kasi sa akin dito po mga kapatid, hindi rin po yan sa akin yung mga yan po. Yan. Ito, nalagyan na rin po yung mga tubig rin po banda dyan. Ang dami mga umanong bula rin po yun. Sigurado may mga isda rin pag mga ganyan. Ewan ko lang kung meron. Kasi yung mga ganito, pag nabula kasi dito, ano rin kasi sa mga ano dito eh. Pag lalo dito, yung may kumukulo, may umano dito. Tawag dito, sa may lupa. Mga ganyan. Kadalasan naman rin, may mga isda rin sa mga ganyan. Pag may mga bumula, kasi yung mga isda rin kasi maano, kung humihinga rin sila po. Parang kagaya rin sa tao, kaya kailangan rin po sila ng may makuwang oxygen rin po. Parang kagaya rin sa atin, mga ano. Pero sa kanila, isda po yung kailangan rin kasi sa mga isda rin po. May makuha rin silang oxygen para makaano rin po sila. At pakahinga rin po ng maayos din. Ayan, natalon-talon pa yung isda yung nahuli ko rin po. Ito, malaki-laki rin po to. Kasi sa amin to, sa lugar namin, pag may nagbebenta rin mga ganito rin po mga kapatid eh. 50 na rin po yan, mga ganyan oh. Ay, 50, mga 40, mga ganyan po. Pag niluto na rin, pag pinirito na rin po yan, mga ganyan po. Ito yung kadalasan na huli ko dito, yung mga ganyan kalalaki lang po mga kapatid eh. Yan. Mga ganyan, mga tilapia po mga kapatid. Yan pala yung mga nahuli ko rin dito mga kapatid eh. Ayan, malilit. Medyo may kalitan lang rin po dito. Ito mga ganito, mga tilapia.
Kasi yung mga tilapia rin dito, medyo may kalangsahan rin po yun dito mga kapatid. Yung mga ganitong tilapia rin po dito mga kapatid eh. Medyo may kalangsahan rin po dito. Pang nanghuli kasi ano mga isda rin po dito sa yan. Oras, oo nga rin po pala mga kapatid. Ito yung sa itas rin po niya mga kapatid. Ayan. Ano na rin po yan, mga baboyan rin po yan mga kapatid. Ano yan yung mga manukan rin po yung sa itas na rin po yung sa taas niya yan. Diyan rin kasi nabili kami ng nanay ko rin po no, ng manok rin po. Manok, pati yung baboy rin. May mga nagkakatira kasi ng mga sa taas ng mga baboy rin niya mga kapatid. Ay, may mga pinag-anuhan ng mga dyan sa tubig niyan po mga kapatid eh. Yung ano yan, yung mga tayo ng mga baboy rin kasi yung mga pinag-anuhan rin po dyan, mga nagkakatayan rin, mga naglalagpakan rin dyan mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo ulit at pagpalain po tayo ni Yeshua, no po. Ayan, medyo nagkukulot-kulot yung noo ko rin po dito po mga kapatid kasi nabigkas rin po ng mga salita ng mga orasyon rin po. Ayan po mga kapatid. So hanggang dito na lang po tayo ulit. So ngayon po mga kapatid, dahil wala rin kasi ako sa pagpupokus sa mga orasyon rin sa mga ganyan rin po. Hindi rin po ako masyado nag-ano na rin po sa mga ganyan, yung mga saulo na saulo. Marami rin kasi ako sinasaulo ng mga wika rin po. Ayoko nung mga ganyan. Parang ako kaya ko naman nakapaggamot na rin po ako. Pero hindi rin po ako masyado nag-ano rin po yung totally yung mga naggagamot, yung kagaya sa mga albularyo rin po mga kapatid. Nag-ano lang po ako, nagtatangan na rin po ako ng mga kagamitan sa espiritual rin po at marami rin po ako nalalaman sa mga orasyon rin po. So ngayon po mga kapatid, hanggang dito na lang po tayo ulit.